Bugas ang ipanghatag. 5 kilos man na, 5 kilos man lang to. Nakuhaan mo bayad sa motor. Duha na lang kilo kuha. Laka? Ay, katong. Ngayong hapon sa tanan. Porlasoy lang mo sa kalam. Porlasoy. Pasaway vlog. Kaya kay dire raman daw may magkita. Siyempre nakita na ninyo mga view diha, mga ma'am sir, oh, nindot kayo. Dire ni sa Bangkasi. So, thankful kay sa inyo ang tanan, mga ma'am sir, no. Salamat dahil sa nag-like ug nag-share sa akong video. God bless. Ginoo lay bahala sa inyo ha. Bisag share lang, mga ma'am sir. Dako na kanang ikatabang sa mga. So magatang-atang sa mini Pasaway vlog dire, ma'am sir, no. Sila Pasaway vlog oh. Pasaway vlog. Idol! Musta man? Musta man? Naman mo padong?
Mo kadugay.
Ha?
Karong grabe mo kadugay.
Ay, naman lagi may gipangita, idol. Pasaway vlog oh. Kaya na rami nagulat tre, duha na ko oras kapin.
Sa?
Diri ah. <laughs> Oh. <laughs> Lagi. Bago man lang ang ligo, tol. Ha?
Ate karon.
<laughs> So magto na mga ma'am sir, no? <laughs> Magbayad mi sa motor nga among giutang. Bayad sa mi bayad. Na.
Lamay og kuano.
So karon magbayad mi og motor. Utang ba? Magbayad mi og motor ba? Oh? Inutang.
Hindi pa rin mo to i-vlog na yung mga white mo, wala, may mga down payment na rito.
Wala daw mga down payment, mga repo. Pwede ra mi dire makuha. Mangutang na pwede og motor. Wow. Bayad aron di may embargo. Pero magbayad ka ng advance og 7 ka buwan ba? Oh, dire day may nagkuha og motor, mga ma'am sir, no.
Di okay na daw ito mga Harrison.
Managbayad og motor oh. <laughs> Nabitay og 2 ka buwan. <laughs> Ang bugas ang ipanghatag. 5 kilos man na, 5 kilos man lang to. Nakuhaan mo bayad sa motor. Duha na lang kilo kuha. <laughs> Laka? Ay katong. Pirmahe kay para mabitay na mo duha ka buwan, imbargo na. <laughs> So manami og bayad sa motor, no. <laughs> Kwan. <laughs> Sa klaro nga jud nga istorya, nabitay gyud ang motor. Nabitay ang motor ni Pasaway Vlog og 2 months giadtuan ni kolektor gay na sa ilang balay. Goodbye unta na, goodbye. <laughs>